Ito po kung nakikita nyo, meron po itong tatlong wires. Ayan o, tatlo yan, no? Dalawang handle, isang M M A. Kasi ito po ay two in one. Isang M M A or yung stick welding machine at M I G welding machine. Ito po yung kanyang ground, okay? Una muna natin i-test yung ating stick welding machine. Kapag mag-set po kayo ng mga gagamitin yung welding machine, halimbawa, mag-stick weld kayo, dito dapat yan, M M A. Tapos yung amperes, depende sa inyo kung gaano kalakas nyo kailangan, no? Pag gagamitin nyo po ay M I G welding machine na flux cord, yung walang gas, yung gasless, ito po yun. Okay, hindi, ito yan, point eight, no? Pagka mas malaking wire, yung one point zero, ito yun, okay? Pagka ano, lilipat nyo, pipindutin nyo lang po ito. Ayan o, pipindot na. Ito naman, ang ibig sabihin niyan, C O two, meron po kasi itong option na pwedeng maglagay ng gas. Kaya kung nakikita nyo, ito po, ito, dito mo ilalagay yung gas mo, no? Tapos dito sa likod, meron niyang, meron niyang lagayan. Una po muna natin i-test yung ating M M A or yung ating stick welding machine, okay? Ayan mga best friend, napakalakas, oh. Ayan, butas. So, hinaan nyo lang dito kung anong amperes ang gusto nyo, no? O, ayan, oh. Pwede rin siya sa pangmanipis. one hundred percent na gumaganang malakas, mga best friend. At ito namang ating M I G welding machine ang ating tingnan. O, ito yung ating M I G wire, no? Yung M I G wire na to, pag binuksan nyo, dapat hawakan nyo maigi. Kasi pag yan, pinabayaan nyo ganun, magtatalsikan yan, di ba? Ang gagawin nyo, hawakan nyo maigi. Tapos buksan nyo to. Tapos ito, bubuksan nyo. Ito, meron niyang ano, tawag doon. Ito, spring. Alisin nyo yan. Pasok nyo to. Ibalik po natin ito. Yung spring. Tsaka ito. So, yan. Ito, hawakan nyo maigi, no? Ayan, oh, pumapalag yan. Ipapasok nyo yan dito. Papasok nyo po yan dito, no? Ito, iangat nyo to. Diba ito nakaganyan kanina? Tatanggalin nyo lang. Iangat nyo to. Makikita nyo siya lalabas dun, no? Pag lumabas yan dyan, itutok nyo ron, so papasok ulit doon. Okay, yan. Okay? At ang maganda rito sa ating, ano, ating M I G, ito po ay ditanggal. Hindi siya mahirap iligpit. Madali siyang iligpit dahil dikalas siya. Yung ibang M I G, hindi siya nakakalas. Talagang built-in na siya sa loob. So, lalabas na ngayon doon yung wire, ano? So, paglabas ng wire dyan, no? Pagka kinabit nyo to, ito ditanggal din to, no? Ito yung handle ng M I G, no? Pag ito, ginunto nyo rito, tapos kinabit nyo na, kahit ito, hindi nyo pa naikakabit, pwede nyo nang pindutin ito. Tignan nyo, pag pinindot ko to, lalabas din yung wire. Ayan, oh.
Diba? Mahaba na, diba? Ganyan, no? So, pagka ganyan, ito nakabaluktot, diba? Kung mapapansin nyo itong wire nakabaluktot na ganyan, puputulin nyo hanggang dito sa diretso niya. Bakit? Para hindi siya sagabal na, kasi papasok yung wire dito eh. So, pag pinasok nyo yung wire na ganun, diretso lang, tapos ilak nyo, yan. Tapos pindutin nyo na ngayon to, kung makikita nyo to, umaandar na siya. No? Ayan, umaandar siya, oh. Ibig sabihin, papunta na yan doon sa, palabas na rito yan sa ating ano, handle. Ayan, lumabas na, di ba? Ayan. Ngayon yan, ito na, pwede nating ipang-weld na. Ngayon, pag sumobrang ganyan, halimbawa, sumobra, no? Ibabalik nyo, sayang kasi yan, eh, di, tanggalin nyo lang to, baba nyo lang to, tapos saka nyo hilain pabalik. Okay, tapos balik nyo ulit. Yan, okay na. Ipang-weld natin ngayon. Ilagay nyo sa twelve, no? Sa twelve lang, pwede na yan. Tapos ito, ilagay natin sa amperes na seventy-five. Subukan natin seventy-five. Ito po, ito, nakaganyan yan, di ba? Lagi yan ilalagay nyo sa negative. Etong ground sa positive to, okay? Tapos ito, yung handle dyan, okay? Lagay natin yung ground dito. Oh. Lagay natin sa seventy. Tapos weldingan natin to. Yan ang unang weld natin kasi nabubutas dahil may, may awang siya, eh, no? O, tignan nyo yung pagkaka-weld niya, no? Meron siyang pondo ng bakal, no? Yung nakapondong bakal, yan, kung nakikita nyo, weld talaga siya, hindi gaya ng maraming M I G welding machine. O, hindi siya nawe-weld eh, wala siyang pondong bakal, pero ito meron, no? Doble natin ng ano, doble natin ng weld, okay. Taasan natin dito ng ano, gawin natin eighty o eighty-five. Tapos taasan natin to. Okay. So, yan ang pagkaka-weld natin ng pangalawang bead, no? O, nakikita niyo yung pagkaka-weld, mga best friend, meron siyang pondo talaga. May pondo siyang bakal, talagang matibay. Hindi gaya nung maraming mga M I G, wala siyang pondo, di ba? Imagine mga best friend, nasa ano lang yan, ha, eighty-five amperes. Pero ito, hanggang two hundred fifty amperes pa po yan. Okay? Yung amperes niya. Tapos ito, may speed. Kung gusto mong mas mabilis, ito yon. Pero kung gusto mo bagal, yung labas yan ng wire.
Ngayon po, ang price lang po niyan ay seven thousand four hundred ninety-nine lang mga best friend. Tsaka yan po, limited edition yan. Sa lahat po ng bibili, bumili na po kayo kung gusto nyo ng mag-M I G. Tapos meron po kayong option, meron din po kayong stick welding machine. Okay? Kaya sa lahat po ng gustong umorder, mag-chat lang po kayo or tumawag or mag-text sa mga numero na nakapaskil sa ating screen. Salamat po.
Dami ditong mapupulot. Kaalaman sa kagamitan, paano mga likot, kung paano.